Tawa.
Ayan si ano, grabe. Ano, ang dami mo naubos, ano. Ayan, ulam natin, oh.
Dami.
Ulam namin, oh, puro na lang ano. Ano ba yan, Ann? Buto, tinik?
Tinik.
Tinik. <laughs> Anong tawag sa inyo niyan, Ann?
Ano? Kasag.
Ah, kasag.
Alimango.
Alima, alimasag. Alimango.
Sa Bisaya, alimango.
Di ba yung alimango yung malalaki?
Mm.
Yung parang nag-green na nagbablack?
Yung alimasag naman maliit.
Yung maliliit, ganyan. Alimasag. Sabi mo, Ann, kanina pinaglihi ka ng nanay mo sa alimasag.
Meron po.
Pinaglihi ka sa alimasag? Ba, paano mo nasabing pinaglihi ka sa alimasag?
Kasi na ito ito na palihian sa akin ni, ni mama eh.
Tapos ano yung sinasabi mo sa amin na may alimasag ka dito sa tagiliran mo? Asaan?
Dito, may alimasag ako.
Asan? Tingin nga.
Oh.
Asan? Ay, oo, may alimasag nga si Ann. Hugis alimasag.
Oo.
Oh, huli, hugis alimasag nga, oh. Ito, oh, yung ano ng alimasag, ganito. Ganito yan, di ba, Ann? Ang galing, oh.
Hmm.
<laughs> Hugis alimasag nga. Paano man ano yan, Ann? Ano yan? Ano nung lumalaki ka, lumalaki na rin yung ano mo, balat mo.
Opo. Eh, hindi, yung bata pa ako, maliit muna bago pag malaki, lumalaki.
Lumalaki na rin. Marami naghahanap kasi sa'yo, Ann. Bakit daw hindi ka nakikita sa video? Di ba? Siyempre, nagpapagaling pa si Ann, di ba, Ann? Tulad ngayon, maayos-ayos na si Ann. Kamusta na ba pakiramdam mo, Ann?
Okay naman po.
Okay, okay na siya. Ang dami nga niya naubos, oh. <laughs> Ikaw pala nakaubos niya, Nan?
<laughs>
<laughs> Masarap, Ann, yung ulam natin.
Mm.
Paano nakakaraos tayo, no, sa pang-araw-araw, di ba?
Alimasag saka baboy.
Pritong baboy. Ano masasabi mo sa ano mo dito, sa sitwasyon mo dito sa amin? Okay ka naman dito?
Okay naman po.
Hindi ka naman nagugutuman.
Masaya naman po ako kasi kasama ko yung anak ko.
Mm, tsaka sabi daw nung iba, Ann, yung pag-asikaso daw sa'yo nung ano ka, nung nanganak ka, ano lang daw yun. Kumbaga, sana daw sa likod ng camera ganun din. Kamusta bang ano pakikitungo ko sa'yo? Sige nga, ikaw magsabi sa kanila.
Okay naman, maayos naman.
Mm, masaya nga si Ann dito eh, di ba, Ann? Kahit papaano dito daw nagiging maayos sila. Tsaka tanggap ko daw sila kahit hindi ko sila kaano-ano. Di ba sabi mo sa akin ano? Kaya nagpasalamat yan sa akin si Ann nung nanganak siya talagang ano to yung pagpapasalamat niya talaga mararamdaman mo kasi galing sa puso talaga ni Ann yung pasasalamat niya eh. Kasi walang ibang kamag-anak ka, di ba, Ann?
Mm.
Kami, kami, kami lang yung ano. Paano kung sa lansangan ka ng anak niyan?
Mahirap talaga.
Mahirap talaga sa lansangan. Nakakaawa si baby. Di ba? Buti kung ikaw lang. May isip ka na, alam mo na yung tama at mali. Paano yung bata? Walang kamuang-muang, di ba? Kaya sa susunod, Ann, aayusin mo na yung buhay niyo ni baby, ha? Kung sakasakali man na magkaroon ka ng sarili mong pamilya, ayusin mo. Kasi, kawawa yung mga bata.
Oh, at ubusin mo na yan. Ubusin mo ba yan? Yung mga buto na yan. <laughs> Pinapapak na yan eh.
Wala nang laman.
Wala nang laman, no? Oh, at ayan po mga kababayan, update kay Ann. At sana i-share natin yung video niya para maging aral sa mga iba nating mga kabataan na talagang, ano to, kumbaga, napapaano sa kapusukan na hindi dapat, di ba, Ann? Mahirap ang maging isang ina agad. No? Kaya sana po pa-share po natin mga kababayan, no? And God bless po. Bye-bye ka na, Ann. Bye-bye po. God bless po mga kababayan.
Bye-bye po.